Ang batang lalaki ay nagpakita ng labis na pagmamalaki sa kanyang mga kakayahan, isang sitwasyon na nagdulot ng pag-alala sa kanyang ina. Sa kanyang pag-alala, isang janitor ang pumasok sa eksena, na tila nagdadala ng kanyang mga superpowers na puno ng misteryo at kakaibang katangian. Dahil sa mga pagkakaabala ng mga tao sa paligid, nagdesisyon ang janitor na gamitin ang isang neuralizer upang tanggalin ang mga alaala ng mga tao. Ang kanyang aksyon ay nagbigay ng mahalagang pagkakataon sa ina, na nagbigay diin sa kanyang pangangailangang magpakatino sa gitna ng gulo. Samantala, ang mga superhero ay tinipon ng kanilang leader na si Pharaoh, na nagtakda ng misyon upang harapin ang isang gang na magnanakaw. Ang kanilang pagbuo bilang isang grupo ay nagbukas ng mga nakakatuwang sitwasyon at mga laban na nagbigay ng saya at saya sa kwento. Habang tumatakbo ang kwento, si Sticky, na may kakaibang kakayahan, ay nagkaroon ng mga hindi inaasahang karanasan sa kanyang trabaho bilang courier. Ang kanyang natatanging kakayahan ay naging sanhi ng kaguluhan sa paligid, na tila nagbibigay ng iba-ibang pakinabang at hamon sa kanyang karakter. Sa isang malaking kumpanya, ipinakita ang isang bagong teknolohiya sa cloning, isang proyekto na talagang umakit ng atensyon mula sa mga mamumuhunan. Ang proyektong ito ay nagbigay ng bagong pag-asa at potensyal para sa hinaharap ng agham, lalo na sa larangan ng bioteknolohiya. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, nagkaroon ng kaguluhan sa buhay ni Sticky nang makilala niya ang isang sikat na blogger. Ang kanilang pagkikita ay nagdulot ng mga nakakatuwang pangyayari na hindi inaasahang nag-udyok sa kanyang karakter patungo sa bagong direksyon. Kasunod nito, ang operasyon na ginawa kay Courier ay naging dahilan upang magkaroon siya ng bagong kakayahan at ang paglikha ng isang supersuit. Ang mga pagbabago sa kanyang kakayahan at anyo ay naging mahalagang bahagi ng kanyang kwento, na nagbigay liwanag sa kanyang mga adhikain. Sa kabila ng mga positibong pagbabago, naging komplikado ang relasyon ni Courier at Chiaoya matapos ang isang hindi pagkakaintindihan. Ang kanyang mga aksyon ay nagdulot ng pagkalito at galit sa babae, na tila nagbigay ng hamon sa kanilang ugnayan. Mabilis na umusbong ang kasikatan ni Courier matapos ang isang dramatikong pagsagip, isang pangyayari na nagbigay diin sa kanyang karakter sa mata ng publiko. Ang kanyang katanyagan ay naging sanhi ng pagkuha ng atensyon ng mga superhero at naging bahagi ng mas malawak na narrative ng kwento. Sa pagbabalik-tanaw, ang pagkilala ng mga biktima at magnanakaw kay The Courier ay nagbigay diin sa hindi pagkakaunawaan ng kanyang tunay na tungkulin. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, tila hindi ito pinahalagahan, isang sitwasyon na nagbigay ng lalim sa kanyang karakter. Dahil dito, nagmukhang kawawa si Chiaoya nang magalit ang kapitan ng seguridad, na nagbigay daan sa isang mahalagang pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawa. Ang kanyang pag-ibig kay The Courier ay nagbigay ng bagong pananaw at pag-unawa sa kanyang karakter. Ngunit sa likod ng lahat ng mga pagsubok, ang eksperimento ng masamang siyentipiko ay nagbigay ng banta sa buhay ng mga tauhan. Ang kanyang pagnanasa na subukan ang mga gamo sa tao ay nagtulak sa kwento sa isang malubhang sitwasyon, puno ng tensyon at panganib. Higit pa rito, ang babae ay nagbigay ng papuri sa pagiging courier ng lalaki, Isang simpleng pagkilala na nagpapakita ng kanyang pagpapahalaga sa kanyang trabaho. Ipinapakita nito na hindi lahat ng tao ay humahanga sa pisikal na anyo, kundi sa tunay na kakayahan ng pagkatao. Sa kanilang paglalaban, nagkaroon ng labanan kung saan ang mga superhero ay tumulong kay Courier upang maibalik ang kanyang tiwala sa sarili. Ang suporta ng iba ay naging mahalaga sa pagbuo ng kumpiyansa, isang mahalagang tema sa kanilang kwento. Sa huli, nagtagumpay si Courier sa kanyang laban at ang babae ay nagkaroon ng romantikong ugnayan. Ipinapakita nito na ang tunay na pagmamahal ay hindi nakabase sa pisikal na anyo, kundi sa likas na kabutihan at pagkatao ng isang tao.